Ikaw tol, anong ulam mo ngayon? Ito sa aking ginataang pusit na nagmamantika. Ito yung ulam na wawasakin natin ngayong gabi at swak na swak lang sa budget mo mga tol.
Napakadali
Napakadali lang nitong gawin kaya tara, umpisa na natin at wag na natin patagalin mga tol. Ang mga pyesa na ating gagamitin ay dito lang natin makukuha sa ating maliit na tindahan.
Mas masarap
Sana yung Mega Squid Spicy kaso hindi available sa aming tindahan. Kaya itong Saba Squid ang aking napagtripang lutuin ngayong araw.
na
Napakasimple lang ng ating ilalagay na pyesa. Huwag na natin pahihirapan pa ang ating mga sarili mga tol.
apat na pirasong talong lang mga tol ang ilalagay natin. Piliin lang natin yung matitigas para mas lalong tumirik ang ating mga mata.
Dalawang pirasong sibuyas, okay na yan.
Yung
Kambal na siri, nagamot sa almoranas, kapirasong luya, dalawang pirasong bawang. Aalisin lang natin yung tubig ng Saba Squid. Hindi na natin kakailanganin yan. Ang kakailanganin lang natin ay yung kanyang mga laman.
Ikaw tol, anong diskarte mo kapag petsa de peligro na?
Paano ka dumidiskarte para mapagkasya ang budget mo sa loob ng isang buwan?
Baka
Pwede mong ilagay dyan sa comment section mga tol kung paano ang diskarte mo. Para nang sa ganun, makakuha rin ako ng idea kagaya mo. Balik na tayo sa pagluluto. Nakaprepare na yung ating mga pyesa na gagamitin. Lagay lang tayo ng langis. Sunod na natin yung bawang. At pag nag-golden brown na, ilagay na rin natin yung sibuyas. Isunod na rin natin yung luya.
i-mix-mix
Mix lang natin yan mga tol hanggang sa humalo na yung ating mga nilagay na aromatics. At isunod na rin natin yung gata. Frozen na frozen yung ating gata mga tol.
o
Okay lang yan kahit frozen yung ating gata. Hindi naman makakalaban yan sa nakasindi nating Sinunod ko na nga rin yung sili.
at apoy.
Medyo tinamad lang ako dyan maggayat.
Pasensya.
Pasensya ka na, dapat kasi maliliit yan. Pagkatapos nga ng ilang minuto, pwede na nating ilagay yung ating squid na pusit na nasa lata. Ayan, ihuhulog na natin. Tapos i-mix-mix lang uli natin hanggang sa maghalo-halo na yung mga aromatics na nilagay natin.
And
After that mga tol, pwede na nating ilagay yung mga hiniwa-hiwa nating talong kanina. Sunod na natin ang paminta, konti lang. Tapos konting asin. Lagay na rin natin ang asukal pambalanse. Tapos ayan na mga tol, mix-mix na lang uli natin hanggang mag-mix yung kanyang lasa.
And after that mga tol, takluban lang natin ng ilang minuto pa hanggang sa maluto yung talong na nilagay natin. At kapag narinig mo na yung ganyan tunog,
Yan yung hudyat na binibigyan ka na ng sign na magsaing ka na. Kahit bahaw na kaning lamig tol, pwedeng pwede mo nang ilaban yan dito sa sinibak natin na ulam ngayong gabi. Siya nga pala mga tol, ano, kung umabot ka sa videong ito, alam ko nag-e-enjoy ka. Huwag mo naman kalimutang i-like at i-follow ang aking page.
Huwag ka.
At ilagay mo na rin dyan sa comment section kung tagasan ka, para alam ko kung saan umabot ang aking video. Yun lamang mga tol, hanggang sa muli nating pagkikita. At sa mga susunod nating pang mga video ay sana'y magkita-kita ulit tayo. Hanggang dito na lamang po ha. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!